Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria.
So what's up mga ka-viewers no? So karon mga ka-viewers no, mayong gabi ninyo diha mga ka-viewers no. So for today's video mga ka-viewers, naay tamban dire mga ka-viewers no, grabe ka presko pa kayo mga ka-viewers no. Pag-uli nato mga ka-viewers ba, naay tamban nga presko kaayo, ato ning matikon mga ka-viewers no. Ato ning tadtaron og pino ba mga ka-viewers ba, kay ato ning kilawon ning atong tamban mga ka-viewers. O syempre mga ka-viewers, lami kay kilaw ron og ready na natong mga lamaserns diha mga ka-viewers no. Syempre naa tay sili og bombay, ato na nang gipanitan ng bombay mga ka-viewers. O grabe na kay ka-perfectionist ang atong pag-slice sa atong bombay mga ka-viewers. Siyempre mga ka-viewers no, lami kayo magkilaw ron mga ka-viewers. Samot na mga ka-viewers no, kay atong ipares anang atong kinilaw mga ka-viewers. Sinabaw nga karne mga ka-viewers, pagkalami kaayo, grabe atong panihapon ani mga ka-viewers. Guba na pod ang atong bahaw ani mga ka-viewers no. Siyempre mga ka-viewers, ato ning tadtaron ni atong bombay mga ka-viewers ug ing-ani pagtadtad wata mga ka-viewers. O tadtad na mga ka-viewers no. Pino na na mga ka-viewers ug ready na natong sili diha mga ka-viewers no, para sa para sa atong kinilaw mga ka-viewers. Ug syempre naara mga ka-viewers, o gimikos-mikos na nako na ug ato nang gipus-an mga ka-viewers no. Atong suka diha mga ka-viewers ba, gipus-an na nako na og sili mga ka-viewers. O halang na kayo na mga ka-viewers no, grabe na kay nakahalang atong suka diha mga ka-viewers ba, para lami kay atong tirada sa atong kinilaw tamban mga ka-viewers. Presko kay na atong kinilaw diha mga ka-viewers no. Syempre mga ka-viewers, ato nang pusan gyud og maayog sili mga ka-viewers no. Syempre mga tilawan nato na mga ka-viewers no. Ug syempre naara atong sinabaw mga ka-viewers. O sinabaw na nga litson mga ka-viewers, ato nang gi-recycle ba, ato nang gihimong sinabaw ng atong litson diha mga ka-viewers. Siyempre mga ka-viewers no, atong tan-awon ba kung luto na ba niya atong litson dire mga ka-viewers. Kuha tag isa ka panit dire be, asa ra man to. Di ara dire mga ka-viewers, o ni arang panit sa litson mga ka-viewers. O siyempre lami kay natong sinabaw diha mga ka-viewers no. Siyempre mauna mga ka-viewers, o atong litson nga sinabaw. Ug siyempre mga ka-viewers, ni ara mga ka-viewers, o gisagol na nako na atong mahiwagang tamban diha mga ka-viewers. O ato nang imekos-mekos na atong tamban diha mga ka-viewers para ma-mix gyud og maayong kahalang mga ka-viewers ba. Ingana pagtirada diha mga ka-viewers, o kinilawng tamban na mga ka-viewers. Lami kay na o ana o tilawan to na mga ka-viewers no. Di ara mga ka-viewers, o ang mutilaw jarak ka, mm, pagkalami sa lasa bus, lasang yung tamban gyud jara.
Ingana gyud oh, lami kayo di araw tilawan na pud nag-usaw resbaka no. Mm, mm, sara. Mm, grabe oy pagkalami dara makasuya mga kabos. Ay saba diya.